Bastos at desperada. <laughs> Bagay, bagay na bagay. Actually, hindi lang yung dalawang salitang yon ang dinidescribe or um, binabanggit ngayon ng mga kababayan natin uh, as description kay Sara Duterte. Karamihan, karamihan po ng mga kababayan natin, iniisip na or alam na na baliw nga at may sayad itong isang ito, may saltik itong si Sara Duterte. Matindi, ano? Matindi. Gusto lang kasi ng attention daw na itong si, si Inday Lustay. Gusto niyang ilihis ang attention. Kung matatandaan niyo po, ito'y kasabay, yung kanyang press con ay kasabay noong naglabasan na naman yung mga katiwalian nga niya sa DepEd. Katulad nung um, safe houses rental na sobrang mamahal. Okay? At syempre, yung paglabas din ng issue nga tungkol doon sa Youth Leadership Summit na kuno ay pinagkagastusan ng DepEd pero wala naman pala. Grabe, ano? Scammer, ang damuha. The biggest scammer of all time, <laughs> sabi ng ilang netizens. Pero totoo na this is so desperate of a move from from a leader na katulad nga natong si Sara Duterte. Napaka-disrespectful. Kasi nga daw, gusto niyang i-shift yung attention ng ating mga kababayan sa ibang bagay. Pero ang totoong issue, gusto niya talagang takasan. Never ata in the history of our country na nagkaroon ng uh, napaka-obvious na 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 pangungurakot. Okay? Dahil lahat halos questionable eh. Kung saan nanggaling or kung saan napunta yung pera, yung pondo ng DepEd, yung pondo ng O V P at marami pa pong iba. Hmm, ayan. Bastos at desperada. Nga naman, kasi eto, um, ang nangyari kasi, dahil sa kanyang pag-evade, dahil nga sa kanyang pag, um, takas sa mga, sa mga katanungan, an-, naging unresolved itong mga issues na ito tungkol sa, sa pondo. Okay? Sa pondo ng taong bayan, sa pondo ng DepEd, sa pondo ng O V P, at syempre nga yung mga intelligence funds na yan. Kuno. Okay. So dahil doon, lalong humaba. Sino bang nagpahaba na itong mga issue na ito? Si Sara Duterte mismo. Kung una pa lang kasi ay sinagot na niya yung mga aligasyon, kung una pa man din ay naging mahinahon na siya at naging matalino sa pagsagot sa mga katanungan, edi sana hindi na humaba ng ganito. Ano ho? Ang sabi nga dito, These unresolved issues have intensified public and legislative calls for Duterte to be held accountable. Totoo na hindi lang ito kagustuhan ng mga kongresista. Malaki na rin, lumalawak na rin ang panawagan na sana ay maging liable at accountable nga itong si Sara Duterte. Further fueling suspicions that her inflammatory remarks are an attempt to distract from these growing controversies. Hmm, gusto niya talagang i-distract ang taong bayan. Gusto talaga niyang ilikaw ang issue. Hmm. Yan po ay gawain ng mga taong totoong hindi nag-iisip. Akala kasi nila, akala kasi nila by doing so, yung ganitong um, press con at magbulalas ka, personalin mo yung mga taong iniisip mo na may kagagawan na itong lahat ng ito, akala mo siguro oobra pa yan sa puntong ito. Natural, hindi na. Siguro minsan nagtagumpay kayo na utuin, guyuin ang mga kababayan natin at paniwalain na kayo ang malinis. Ang totoo niyan, ang dudumi nyo, mga Duterte.